Hi guys, good morning sa inyo lahat. Magandang umaga po at ingat kayo dyan palagi guys kung saan man kayo. Ayan, nagpapasalamat po ako ng maraming marami sa inyo sa pagla-like and share nyo sa aking mga video at panonood. So, panibagong information na kahit natutulog lang tayo, may income tayo. Ano kaya to? Ito na guys. Paano kaya nangyayari to? Diba? So, dito sa social media guys, kahit natutulog tayo, may income tayo. Natulog ka lang, pagising mo may pera ka na. Wow! Paano kaya ito nangyayari? Yan guys, ang bibigay kong tips sa inyo kung paano tayo nagkaka-income kahit tulog lang tayo. So, wala tayong ginagawa. So, natulog ka lang, pagising mo, may pera ka na. Ano kayang dapat gawin natin? Ayan, yan ang pag-uusapan natin ngayon-ngayon lang. Kaya guys, kung gusto niyo ang panibagong topic natin dito sa ating page, sa ating Facebook page, pa-like and share na rin po ng ating video. So, ano bang ginagawa ko? Bakit? <laughs> Ayan. Bakit ako nagkaka-income kahit natutulog lang ako, guys? Tapos pagising ko, may pera na tayo. Ano nga ba? Eto na nga guys, so gawin nyo to sa inyo, gawin nyo na rin tong strategy ito. Itong strategy nakakatulong sa akin. Kahit tulog ako, may income ako guys. So gawin nyo na to ha, para sa inyo, para makatulong. So, eto. Ito na nga po, ito yung strategy yung ginagawa ko. Kahit natutulog ako, ay may income ako. Parang imposible naman. Paano kaya magkaka-income? Natulog ka lang. Paano kaya yan? So, ito na nga guys. Yung YouTube channel nyo, siguraduhin nyo lang na may ads. Ipaano nyo yan, kailangan active ang ads niya para magka-income kayo. So, ito na yung first step natin. So, gagawa kayo ng YouTube channel. Lahat ng mga video, ipopost nyo lang dyan hanggang may nanonood, may income. Hanggang okay ang ads, may income. So, natulog ka lang, pagising mo, may income ka na. Ano po? Yung isang video yun, isang video pa lang yun. What if maraming video? So, lahat ng video yan, may income. So, make sure lang na may ads po kayo. Ano po? Ayan, ano pa? Ano bang pangalawang ano? Gawa kayo ng Facebook. Ito, Facebook. So, kung anong video na ipinopost nyo dun sa YouTube, i-post nyo rin dito sa Facebook. So, dalawa na ang income mo guys. May Facebook ka na, may YouTube ka pa. So, yung income mo sa YouTube, income sa YouTube yun. Paano yung income mo sa Facebook? Another income mo na naman, natulog ka lang, magising mo, may income ka. Pero, ito ang good news dyan. Isang video lang yung gagawin mo. Paano nangyari yun? Paano kaya yun? Paano yun? Ayan guys, kung anong video yung pinost mo dun sa YouTube, yun din ang i-post mo dito kay Facebook. Ganun lang. Pero make sure din na may ads na rin yung Facebook mo para yung income mo tuloy-tuloy at the same time yung pera pumapasok. Ano guys, nakaset up lahat yung account, lahat, lahat, as in lahat. So ibig sabihin, kapag may nanood sa Facebook mo ng inyong mga video, may income ka nun.
Same video, may nanonood dun sa YouTube mo, may income ka nun. So, ang ganda ng ano, ang ganda ng flow ng income mo, guys, kasi natutulog ka lang, dalawang account, may income parehas. Isa lang yung video na ginagawa mo. So, parang hindi ka masyadong mahihirapang gumawa ng video kasi isang video, dalawang account yung paglalagyan mo, dalawang social media yung pagpo-postan mo. Kapag na-post mo, tapos parehas may ads, so parehas may income. So, dalawang account. Isang Facebook pa lang yung what if may page ka pa? Magpo-post ka ulit dun. Yun uling video. So, pwede yun. Pero kasi minsan pag na-post mo na sa Facebook at pinost mo ulit sa Facebook page, minsan si Meta, pagtitripan ka kasi same video. Pwedeng isa lang guys, isa lang, isang beses ka lang mag-post ng video yun. O, di ba? Parehas siya may income. So, gano'n lang guys, kadali mag-ano, gumawa ng pera dito sa social media. Nakatulog ka lang, natutulog ka lang. Tapos pagising mo, may pera ka na. So, make sure lang naka-set up lahat. Ano po, may ads. Ano pa? Siyempre yung video. At the same time, wala kang restricted para kumikita yung ating account. So, pagising mo, boom! Ang dami mo ng pera. <laughs> Sana all. Sana ganun lang, no? So, siyempre, paghihirapan mo muna yan, guys. Set up ka lahat ng ano, bigay ka ng mga requirements sa ating mga social media o anong mga kailangan na requirements. So, yun ang gagawin mo. So, pag nagawa mo na lahat yun, may ads na yung account mo, post ka na ng mga video. Ano po? Yun na, sige. Isang video, isa sa YouTube, isa sa Facebook, boom. Doble ang kita sa isang video lamang. So, guys, sana po nakatulong sa inyo ang video ito. Pa-like and share na rin po sa aking YouTube channel and also sa aking Facebook page. Ayan, mega mega shoutout sa inyo lahat. Pa-like and share na rin po at pa-follow sa ating mga social media account, Jobbie Hebreo Vlogs. So, maraming maraming salamat sa inyo lahat. God bless us. See you on my next video.